Wag lang yung nababawasan yung ngipin. Mapanood ng ating. Yo, what's up guys? Another day, another vlog. Welcome to Don Art Vlog. Kaya for today's video, may project tayo, isang partial na denture. Kaya partial, may mga natural pa ng ngipin na natira. Kaya ang gagawin lang natin, ito lang sa harap, mga 5 ngipin at saka 3 ngipin naman dito sa likod. Kaya bago natin umpisahan, patalastas muna tayo. Yun guys, ito nga pala yung ating gagamitin na ngipin dito sa ating partial na trial denture. Papaliwanag ko lang kung bakit magkaiba yung tatlong klase kasi itong porcelain guys. Apat pala na klase. Tama ba? Isang China porcelain, Trodent, Naturaton, tsaka tatlo. Tatlong porcelain klase pala guys. Ito naman yung sa tatlong porcelain na yon, ito ang pinaka mababa, pinakamura. Kaya pag sinasabi porcelain guys, ito. Makikita nyo yung paliwanag ko muna bago ko itanim. Pag sinasabi porcelain guys, mga master, ganito, may pin siya. Yan. May ano siya, may yan, may ano siya, may pin. Yan. May bakal siya. Yan, pag sinabi porcelain yan, may bakal siya, kailangan na yan. Yan ang porcelain. Pero sa tatlo na yan, ito pinakamura na porcelain. Ito ang China porcelain Trodent. Para may kaalaman kayo sa mga porcelain. Ang pinakamahal na porcelain, Trodent. Yung ay pinakamahal na porcelain, ano, Trubyte. Yon ang pinakamahal sa lahat na porcelain, Trubyte. Ang susunod naman ay Naturadent. Tapos ito naman yung China porcelain Trodent. Basta pinakamahal, Trubyte. Trubyte na porcelain. Tapos ang basta yun ang pinakamahal, Trubyte. Ang susunod, Naturadent. Yan. Naturadent guys, matibay yun. Ito naman, medyo ano to, kaya China porcelain, medyo marupok to. Pag bumagsak yan sa ano, baba, basag agad yung ganito guys. Yan ang China porcelain, marupok siya. Kailangan lang din sa pag-iingat, hindi maibagsak. Halimbawa, nagtutoothbrush ka, bumagsak sa lababo, basag agad to. Malambot, mabilis, pinakamatibay talaga Trodent ay Trobite. Yan. Basta lahat na porcelain guys, papaliwanag ko lang may pin. Yan o. Kailangan may ganito, may pin. Itanim na natin. Guys, itatanim na natin ngayon. Alam nyo na guys ha. Tandaan nyo ulit, Trobite, Trodent, Naturadent. Yan ang tatlong porcelain. Kaya kung magpapagawa kayo ng mamahalin, ganun. Kaya ngayon, tatanim na natin yung ating Trodent. Yan guys, tapos na yung anterior. Kakabit naman natin ang posterior guys. Kaya what's this? Ito naman guys yung ano, posterior ating kakabit sa porcelain. Sa posterior naman sa porcelain, paliwanag ko ulit. Pag di ba sa anterior may pin siya, ayan o. Sa posterior naman may ano siya, butas. Yan guys. Pag sa posterior may butas naman. Kabilaan niya may butas, tapos sa gitna. Kaya konting kaalaman lang.
Ngayon, ikakabit na natin, itatanim na natin. Trial lang din to guys. Kaya mga followers, ano ko pala, kung bago kayo pa magpagawa sa yung mga paborito mga dentista, kung may gusto kayo malaman kung anong ngipin na ipagawa nyo na matibay, pwede kayo mag-comment dito sa comment section dyan sa baba. Kaya i-comment nyo na kung anong katanungan nyo guys. Yun guys, dalawang ngipin lang pala sa posterior. Mga master, dalawang ngipin lang pala sa posterior, tapos 5 naman sa anterior. Kaya ngayon, sa araw-araw natin na ginagawa, ganun ulit na gagawin natin. Wawaxingan ulit natin. Waxing na malupit. Salamat nga pala sa ating mga solid na followers natin dyan. Yung kung hindi pa kayo nakapalo sa ating munting channel, baka naman makalambing ulit sa inyo. Palambing naman guys, Don Art Vlog. Baka naman, baka naman. Tuloy na natin yung ating project. Ganito lang ginagawa natin sa araw-araw.
Habang nagtatrabaho, nare-record natin para may pagkakalibangan naman tayo. Malay natin makadagdag ng ating followers, ng viewers. Mga master, panoorin mo lang ang ating pahinto-hinto lang tayo mag-upload ng ano kasi mahina lang ang ano natin. Mahina pang YouTube natin, di pa ganun ka lakas, kaya baka naman maka-support sa ating munting channel. Don Art Vlog, kulay pink ang ano profile. Kaya what's this? Ito doon na natin guys para mabilis, para hindi mahaba ang ating video. Lagi mahaba ang ating video guys, kaya pasensya na kayo. Dito naman sa anterior ng ating wawaxingan guys. Tapos na sa loob. Para mabilis, fast forward muna natin. Yun guys, tapos na ang ating waxing, kaya ibababad muna natin dito sa tubig mga isang minuto. Okay na, para medyo tumigas. Tapos na ang ating binabad. Ngayon naman ay next step na gagawin natin. Pipisto na natin. Let's go! Punasan muna natin para hindi maano yung tubig. At ito na nga guys, pipisto na natin ang ating project na porcelain. Let's go! Madali lang pistonin to guys kasi ano lang, ilang ngipin lang, 5, 6, 7. 7 pontik lang to.
Kaya paglagay naman sa, pag nagkabit, kaya pakabit din kayo ng ganitong porcelain, kailangan depende rin sa bite niya kung hindi siya deep bite yung sagad. Kasi sayang yung ano pag nabawasan dito sa ilalim, tsaka mga ganito. Kailangan yung mga normal bite lang yun maganda sa porcelain. Kahit anong porcelain guys. Kaya ngayon, ano natin, torch. Lilinisan lang natin. Tatanggalin natin yung mga nakadikit na wax para medyo luminis naman. Kaya ganito lang ang buhay natin araw-araw, ganito, sitting, linis, paulit-ulit lang na ganito ang ating gagawin sa araw-araw kasi ito ang ating position. Maraming position kasi ito eh. Kaya ang position ko dito sa sitting, kaya dito tayo naka-focus. Pero marami tayo may papakita sa inyo. Kaya updated lang kayo sa ating mga video. Yun, di ba? Ayos. Walang ano, walang basag. Minsan kasi pag binubunot, pag di mo nilagyan ng sticker, napuputol. Kaya pag trinayal doon sa dentista, pag kinagat, basag. Kaya ito naman matibay. Next step natin, torch lang natin. Kaya ganun din, dating gawin, ganito lang pa sa araw-araw na gawain natin. Sitting, torch, linis, ganyan lang. Kaya wag lang kayo magsawa manood sa ating mga munting video. Yung mga nagtsatsaga lang manood ng ano. Wag lang kayo magsawa manood sa ating araw-araw na trabaho. Araw-araw ganito lang ang ating gagawin. Explain sa mga may panibagong mga ngipin. Lahat. Kaya alright, the best. Okay na.
Yun guys, okay na yung ating wax trial. Kaya sa mga nakakapanood dito sa ating video, maraming thank you sa inyo lahat. Pa-share na lang din and like naman ang ating video guys. Pa-support na lang ng ating video. Kaya peace, hanggang dito na lang.
Thank you all for watching this here video. Please like and subscribe and follow.